Ito daw po isang patunay na Davao City is the safest place on earth. <laughs> Sabi ni Digong, sabi ng mga Duterte, at sabi ng mga blind followers na itong mga Duterte. Safest city or place on earth. <laughs> Kaya nga daw best president in the universe eh. Pero eto, siyudad ng mga sindikato, mafia, drug lords, paboritong taguan ng mga wanted. Yan, hirap pag masyadong nagmamalinis. Yan po ang sistema. Yan po ang ginagawa na itong mga Duterte. Kung naalala niyo po, kung nakikita niyo po ngayon si Sara Duterte, kung paanong magmalinis. Hindi daw tama ang paggasta ng mga public funds, government funds. Nakikita daw niya yan. <laughs> Nananalamin ka kasi lagi. Kaya ang nakikita niyo po ay sarili niyo rin. Yung mga kabulastugan na nakikita niyo sa iba, yan po ay hallucination. Yan po ay parang gusto niyo lang na may karamay <laughs> sa mga kabulastugan niyo. Hindi ba't ganyan? Taguan ng mga wanted, nagmamalinis madalas. Pati mga police blotter book, dinodoktor at sinasalamangka ng pailalim. Ganyan sa Davao City. May kaugnay na balita dahil kamakailan, meron na namang isang personalidad na natiklo dyan sa Davao City. Naku, araw-araw ah. Laman ng balita ngayon ng Davao City. Sasabihin na naman, eh kasi ABS-CBN, GMA, yan kasi ang binabalita nila lagi, negatibo tungkol sa Davao. Ano? Anong gusto nyo? Positibo? Ay wala eh. Yung negatibo, balita yan eh. In all fairness to newscasting, ano, balita yan. Kaya mabuti o maganda yan, basta may basihan, balita. Nabawi ang karagdagang marijuana na nakabalot sa mga plastic sachet at ilang bote ng pinaghihinalaang cannabis oil na suspect nang ito ay kapkapa ng mga NBI operatives. Ayun. Vlogger ito ha. Vlogger ito, nahuli na ito sa Davao City na naman po. Ayan, arestado ng NBI Davao ang isang vlogger na ito. Wala namang, oh, andito naman kung sino itong vlogger na ito. Andito sa balitang ito. Pwede nyo na lang tignan. Anyway, so yan nga ang sinasabi natin, ano ho, na itong mga taga Davao, kunwari ay ayaw sa droga, pero naandyan lahat ng sources ng drugs. Sabi nga nung isa, yan ay pugad ng mga drug lords. Yan. Tapos sasabihin, ayaw sa droga, lumalaban sa droga. Nag-stage pa or naglungsad pa ng war on drugs din anong si Baste, ang mayor ng Davao, diyan mismo sa lugar nila. O, di ba? Yung estilo nila na kunwari sila ang malinis, kunwari ayaw nila sa kabulastugan.
Pero sila ang totoong gumagawa ng mga kademonyuhan. Good luck!